Pasko. Ipinalit ang tradisyon sa tunay na diwa ng Pasko. Abala ang marami saan? Sa party-party. Ako po nag-grab. Ang lagi kong deliver, puro alak. Pagdating ko doon, puro party. Nakapokus saan? Sa sarili. Nakalimutan yung tunay na diwa ng Pasko. Nakakalungkot, no? Kaya makinig kayong mabuti, lalo na kung wala ka pa ng regalong ito. Kung sa tingin mo ngayon, hindi mo pa tinatanggap tong regalo na to, makinig kang mabuti. Para paglabas mo dito, hindi ka lang busog kay Jollibee. Busog ka rin spiritually kasi nakita mo yung generosity ng Panginoon sa buhay mo. Amen? So ang plano ng Diyos na sagutin ng tao ay inihula na po ito 400 years ago sa pamamagitan ni Prophet Isaiah. Ang preparation niya, tagal no, 400 years ago. Sabi sa Isaiah 7:14, "The Lord Himself will give you the sign. Look, the virgin will conceive a child. She will give birth to a son and will call him Emmanuel," which means God is with us. Sa Tagalog, dahil dito ang Panginoon na mismo ang magbibigay sa inyo ng palatandaan na magbubuntis ang isang birhen at manganganak siya ng isang sanggol na lalaki at tatawagin Emmanuel. Ano pong ibig sabihin ng Emmanuel? God is with us. Sumasa atin ang Diyos. Imagine mo, isipin niyo mga mabuti, mga nanay, mga mami, mga sister. Pag sinabi ng Panginoon na God is with us, ano pa ang hinahanap mo sa buhay mo? Diba? Ano pa ang kailangan mo sa buhay mo kung kasama mo si Jesus? Kapag kasama mo si Jesus, sabi niya, liwanag eh. Tatawagin siyang Emmanuel na ibig sabihin ay kasama natin ang Diyos. Ibig sabihin, kung punong-puno ka ng problema ngayon, bibigyan ka niya ng lakas at kapayapaan para mapagtagumpayan mo ang mga bagay na ito. Amen? Kasi God is with us eh. Dapat pinapanghawakan natin yung pangako na yun. Totoo kasi yun, mga kapatid. Hindi nagbibiro ang Panginoon. Totoo ang kanyang pangako na kasama natin ang Diyos. Sabihin mo sa katabi mo, kasama natin ang Panginoon, ang Diyos. Totoo po ito. At ilagay natin ito sa ating puso. Hindi po nagbobola ang Panginoon. Sino ba yung alam niyo ng mga bolero? Ako po, dati po kaming nag-artista. So, hindi po maaari sa mga artista na maging bolero. Yan, kasama ko yan sila Brother B. Brother Mark, kasama ko sa ABS-CBN kami, Regal Films kami dati.
Pangoro yun ah.
Pangoro ba yan? Biro lang po.
Ayan. Ayan. So, ano pong ibig sabihin ko? Ang sinasabi ng Panginoon sa atin, panghawakan natin. Totoo yung kanyang sinasabi, na kapag yung regalo tinanggap mo, kasama mo ako. Amen? Kaya kung alam mo, ikaw nakatayo dyan, nakaupo dyan, hindi mo pa tinatanggap yung tunay na regalo, ngayon pa lang, tanggapin mo na siya. Kasi kung hindi mo tatanggapin ito, walang kabuluhan kung anong meron ka ngayon. Kung wala ka ng tunay na regalo na to. Which means, sino yun? Siya ay si Jesus. Sino yung masasabi talaga dito, taas ang kamay, na tatanggapin niya talaga si Jesus bilang tunay na regalo ng kanyang buhay? Taas po ang kamay. Ate, sino pa? Ayun, si sister. Ano pang name mo, sister? Nika?
Ika.
Ikaw, sister, ano pangalan mo? Jessica?
Jessica.
Ikaw ba?
Lovely.
Si sister, pangalan mo?
Honey.
Ani. Praise God. Mamaya, ipagpipray kayo ni Brother Mark, papalapitin ko kayo sa una, huwag kayo mahiya, para ipag-pray yung buhay niyo. Amen, ha? Saglit lang naman to. Kasi tinanggap mo yung tunay na regalo eh. Kasi magiging walang saysay ang buhay natin sa mundong ito kung hindi mo tinanggap yung tunay na regalo. So hindi ko na papakahabain pa kasi nga meron pa tayong gagawin. So ang importante, bakit isinilang si Jesus? Bakit? Ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang kasalanan. Matthew 1:21. Bakit? Makasalanan ng tao, totoo ba? Sa 6:23, ano sabi doon? Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. So hindi mo kayang iligtas ang sarili mo, kapatid. Sino lang ang kaya ng gawa nun? Ang Panginoong Jesus lamang. Sa pamamagitan ng ano? Pagsampalatayan mo kanino? Sa Kanya. Ano sabi sa John 3:16, kapatid? Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, na ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Alam mo, ang inisip ng Panginoon, tayo pa rin. Kung iisipin mo, tayo pa yung nililigawan ng Panginoon.